Lalong nagiging palaban ito pong Senate President na si Senator Chiz Escudero. Pero may punto. Mukhang tama itong paliwanag ng isang loyalista tungkol nga sa tinuran ni Senate President. Ayan. Wala daw pala yung pirma nga ni Senate President Chiz Escudero doon sa ipinakitang kopya na itong si Digong at ng isang kongresista na nagngangalang Ungas or Ungab. Wala daw yung kanyang pirma doon sa ipinakitang dokumento. So saan daw nga galing yon? Talagang questionable dahil inamin na ni Senator Chiz na siya po ay pumirma doon sa bicameral or bicam report. Pero ito yung paliwanag niya. Hindi naman daw talaga pwedeng ideklarang unconstitutional sa Korte Suprema ang bicameral report or committee report. Ayon pa sa kanya, authorized na mag-correct, magpuno o maglagay ang Committee on Appropriations, HOR, o Finance Committee ng Senado kung posibleng may nakaligtaan sa BICAM Committee Report. Nakaligtaan. Medyo hindi ako pabor na doon sa nakaligtaan. Kasi ito po ay napakasensitibong dokumento, legislative document, na bakit kailangan may makaligtaan? Oo, sabihin na natin may blanco kung meron man talaga. Pero yun nga, meron naman pala talagang karapatan or authorized pala talagang maglagay ng or magpuno, mag-fill in the blanks. Parang exam, ano? Ang Committee on Appropriations at syempre nga ang Finance Committee. Pwede pala talaga yan. So, mukhang wala talagang lusot, wala talagang pwedeng ikaso doon sa mga kuno ay sinasabing sangkot ni Digong. So, ayan. Bakit kasi, or kung alam kasi ni Digong na meron talagang pwedeng ikaso, yung mga tao nag-iisip ng tama, diretso kaso na yan eh. Hindi na ipadadaan sa media, hindi na gagawing malaking issue, diretso na. Yan po ang ginagawa ngayon ng Malacanang at ng Pangulo. Pag meron siyang dapat idaan sa tamang proseso, sa legal na proseso, gano'n na lang ang gagawin. At sasambulat na lang yan sa mga taong involved na sila pala ay may haharaping investigasyon, kaparusahan, at haharap sa batas. Yan po ang nangyayari sa mga Duterte. You see? Ayan. Ito yung malaking question ngayon. Yung ipinakitang dokumento, wala doon ang pirma ni Senate President Chiz Escudero. Saan galing yon?